Noong Hunyo taong twenty twenty, noong kasagsagan ng pandemya sa Pilipinas, ang original cast ng Sineskwela sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon ng online reunion matapos mawala sa ere ang kanilang show na napanood ng maraming kabataan mula taong nineteen ninety-four hanggang two thousand four. Ang multi-awarded children's television series na Sineskwela ay nagkamit ng maraming mga parangal, hindi na lamang mula sa local award-giving bodies, kundi maging sa labas ng bansa.
Tayo'y likas na scientist. Tayo na
Bago pa man mauso ang mga educational apps sa mga cellphones at bago pa mauso ang mga educational videos sa YouTube, ang mga batang nineties ay may mga inaabangang programa na sa telebisyon na nagtuturo sa kanila ng aral sa eskwelahan sa pinakamasaya, pinakamakulay at hindi makakalimutang pamamaraan. At isa nga dito ay ang Sineskwela. Ang palabas na ito ay kadalasang sumasagot sa mga katanungan ng mga bata noon na may kinalaman sa agham at siyensya. Ang Sineskwela ay isa sa mga naging legasiya noon ni Gina Lopez na siya ring founder at producer ng naturang environmental and science-oriented show. Bukod sa aral at impormasyon na inihatid ng palabas na ito sa mga Pinoy, isa pa sa mga hindi malilimutang bahagi nito lalo na ng mga batang nineties ay ang mga original casting nito. Mula nang matapos i-air ang Sineskwela taong two thousand four, ang mga tauhan sa naturang palabas ay nagkaroon na ng kani-kaniyang mga buhay at iba't ibang landas na ang kanilang tinahak. Nasaan na nga ba sila ngayon at ano kaya ang nangyari sa kanila? Yan ang ating aalamin ngayon. Ang orihinal na cast ng Sineskwela ay binubuo ni Sheena Ramos bilang Palikpik, Christine Bersola Babaw bilang Anatom, Maan Munsayac bilang Kulitsa, Brennan Espartinez bilang si Agatom, Iko Gonzales bilang si Buk at si Rubac Valle bilang si Ugat Puno. Sheena Ramos, siya ay dating child actress na nakilala sa kanyang pagganap bilang si Palikpik sa Sineskwela. Ayon sa kanya, ang mismong producer umano ng Sineskwela ang nagsabi sa kanya na siya na ang bahalang mamili ng kanyang costume na kanyang gagamitin sa show at sinabi niya na nais niyang maging isang sirena. Subalit naiyak umano si Sheena nang makita niya ang kanyang susuotin na costume na hindi naman pang sirena. Hindi din naman kasi masyadong klaro kung ano ba talaga ang kanyang karakter, pero base sa kanyang costume ay mukha siyang taong isda. Sa mismong show, madalas na siyang tagapagsalita sa tuwing tungkol na sa marine life, water pollution at ecosystem na ang pag-uusapan. Sa ngayon ay isa ng registered nurse si Sheena at nakapagtrabaho na din ito bilang isang ganap na nurse. Naging lead star din siya ng Jollibee commercial series na Kwentong Jollibee. Nagtrabaho bilang digital marketing strategist ng T V five mula twenty ten hanggang twenty fourteen. Sa ngayon, si Sheena ay nasa corporate day job na na may kinalaman sa e-commerce at digital marketing.
Rubak Valle. Sa unang mga episode ng Sineskwela, ang karakter ni Rubak bilang si Ugat Puno ay isang inosenteng puno na nagnanais ng maraming kaalaman. Sa first season ng show, madalas sa kanya nanggagaling ang maraming mga katanungan at palagi naghahanap ng mga sagot sa kanyang mga tanong. Ayon kay Rubak, ang kanya umanong karakter ay yung laging nagtatanong at na-absorb niya ng maayos ang mga sagot sa kanyang mga katanungan. Noong nagtagal-tagal na ang palabas, naging sandalan na si Ugat Puno ng kanyang mga kasamahan sa tuwing sila ay may katanungan at naghahanap ng mga sagot sa mga bagay-bagay sa siyensya. Sa ngayon, si Rubak ay isa ng resident director ng Gantimpala Theater Foundation kung saan nasa tatlumpung taon na itong nagtatrabaho doon. Nagtrabaho din siya noon para sa Cultural Center of the Philippines at para sa Think Plus Talk Creative Communications. Brennan Spertines. May mga eksena pa nga noon na si Agato may bigla na lamang liliit na kasing liit na mga makikita sa isang microscope para lamang maipaliwanag niya sa inyo ng mas maayos ang kanyang nais na ihatid na bagong kaalaman.
O, ayan, Agatom. Pumasok ka na dito para malaman natin kung ano nangyayari sa asukal kapag naiinitan. Sige.
Ang multi-talented na si Agatom o mas kilala sa tunay nitong pangalan si Brennan Espartinez ay isa na ngayong asawa at ama sa kanyang anak. Walong taon ang edad ni Brennan nang mag-umpisa ang kanyang karir bilang child actor, pero hilig na niya ang pagkanta noong apat na taon pa lamang siya. Sumali si Brennan sa Season one ng Pinoy Pop Superstar. Siya ang first runner-up ng singing champion na si Jonalyn Viray. Ilang taon lamang siya ang naging aktibo sa larangan ng pag-arte at mas pinagtuon ng pansin niya ang pag-awit. Taong twenty nineteen, sumali si Brennan sa Tawag ng Tanghalan Celebrity Edition ng It's Showtime sa A B S C B N Channel two, subalit hindi ito ang tinanghal na kampiyon. Sa ngayon ay abala si Brennan sa kanyang full-time role bilang ama ng kanyang anak at asawa. Abala din siya sa pagkanta sa mga T V shows at iba't ibang social media platforms. Si Brennan din ang bagong vocal coach ng S B nineteen simula pa noong Enero nitong taon, pero nakatrabaho na niya ang P-pop superstars noong nag-uumpisa ang mga ito noong twenty eighteen. Kiko Gonzalez. Sa Sineskwela, si Kiko ay may karakter bilang si Bok, ang kapitan ng barko at leader ng Sineskwela Squad. Sa show, si Bok din ang nagpapadala sa kanyang mga kasama sa iba't ibang lokasyon upang mag-aral at mag-imbestiga sa mga scientific phenomena. Ang orihinal na katauhan niya ay isang mahusay na scientist na Doc. Pero pinalitan ito ng producer na Bok bilang sa palabas, hindi din ganoon katalino si Bok at hindi din niya kayang sagutin ang lahat ng katanungan na maaaring itanong sa kanya.
Sa ngayon, si Kiko ay nagtatrabaho bilang isang special project manager sa C B N Asia na nag-produce ng seven hundred Club Asia, Superbook at iba pang mga programang pangbata. Paminsan-minsan ay nag-host pa din ng ilang event si Kiko, pero madalas ay inuubos niya ang kanyang oras sa pagdidirect at pagpo-produce ng mga shows sa Masterpiece Media Incorporated na kilalang gumagawa ng mga original animated shows sa Pilipinas. Aktibo din si Kiko sa mga gawaing simbahan. Isa din siya sa mga cast ng Oyayi T V na isang children's show at ang unang full season nito ay mapapanood sa YouTube. Christine Bersola Babao. Ginampanan naman niya ang karakter ni Anatom na kagaya ni Agatom. Kaya din niyang paliitin ang kanyang sarili at maging kasing liit ng molecule para mas ma-explore pa nila ang mundo ng human body parts. Ang kanyang pangalan na Anatom ay mula sa anatomy. Ayon kay Babao, nalimitahan umano ang kanyang mga naging shows mula nang mapangasawa nito ang batikang news anchor at radio broadcaster na si Julius Babao. Mas naging prioridad umano niya ang pagiging isang ina sa kanyang mga anak, pero hindi nawala sa kanyang puso at isipan ang kanyang pagiging likas na guro na in-apply naman niya sa totoong buhay bilang isang ina, kaya din nakagawa siya ng ilang mga librong pangbata. Isa sa kanyang mga naging best-selling book ay ang Basura Monster na kung saan tungkol ito sa pagtuturo sa mga bata ng tamang pagtatapon ng basura at personal hygiene. Sa ngayon ay abala pa rin si Babao bilang host sa ilang mga programa sa telebisyon. Maan Munsayac, kilala naman siya bilang si Kulit Sap sa Sineskwela, ang pinakamaliit na karakter sa, ang pinakamaliit na karakter sa palabas. Siya ang bida pagdating sa mga usapin tungkol sa insekto, subalit hindi na lamang lahat tungkol sa insekto ang kanyang kaalamang ibinabahagi sa mga manonood, kundi nagtuturo din siya ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga indigenous species at mga hayop sa lupa. Hindi man nakadalo si Maan sa nangyaring online reunion noong twenty twenty, ayon sa kanyang LinkedIn profile, siya ngayon ay nagtatrabaho bilang isang nurse na nakabase sa United Kingdom.
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.